Netizens, nag-alala kay Dabarkads Atasha Muhlach, matapos itong mangyari sa kanya. New song ni Tash, inaabangan na ng marami. Tash, gusto daw munang magsolo, at hindi pa ready magka-love team. Talaga namang kaabang-abang na, ang sitcom ng Da Pers Family, kung saan ay pagbibidahan nga ito ng Muhlach Family, na mapapanood nga tuwing Linggo, simula July twenty-one, seven fifteen p m, syempre sa T V five. Sa naganap ng MediaCon ng Da Pers Family, kamakailan lang, ay ayon kay Tash, na masaya at nag-e-enjoy daw siya sa kanilang taping, dahil parang nasa bahay nga lang daw siya. Na mababasa din nga sa isang article mula Bandera, kung saan sinabi nga ni Tash dito, sa kanilang MediaCon, na, "Masaya kasi, parang katulad sa bahay talaga, really like it feels at home, you see the banter, yung relationships and dynamics. And syempre, every family has certain problems in life, that is good and bad, so, it's really something that I hope, it's really relatable to everyone who watch it.” Pero, tila hindi pa nga daw ready si Tash, na magkaroon ng ka-love team, dahil ayon sa kanya, ay gusto muna nitong magsolo, at talaga namang nag-enjoy daw kasi siya sa trabaho. Kumbaga, hindi muna iniisip ni Tash magkaroon ng ka-love team sa ngayon. Na natanong din nga kasi ito kay Tash, dahil ayon nga kasi sa kwento ng Da Pers Family, ay may kapartner ang karakter ni Andres dito, na si Heart Ryan. Pero si Tash, ay walang kapartner o ka-love team dito, na mababasa pa rin nga sa nasabing article, na hindi naman daw siya naiinggit, dahil mas gusto muna niyang magsolo. Kaya naman matapos siyang matanong patungkol dito, ay ito naman ang sinagot ni Tash sa kanilang tanong. "Hindi ako inggit, kasi I'm really enjoying work talaga, sa totoo lang." Sagot pa nga ni Tash dito, kung sakaling magkakaroon siya ng ka-love team dito, na, "I don't know. We'll see, kasi nasa episode five taping now where the story goes." Pero, wala naman daw problema kung bibigyan ng love interest si Tash, basta trabaho lang daw ito. Hindi lang yan, dahil wala rin siyang ibinigay na partikular na pangalan ng aktor, na kung sino ang gusto niyang makapartner, kung sakaling magkakaroon siya ng ka-love team dito. Dagdag pa niya, na bahala na raw ang management kung sino ang ilalagay.
At dahil patungkol nga sa pamilya ang kwento ng Da Pers Family, ay paniguradong marami nga ang mga matututunan dito, gaya na nga lang nito, na ayon sa Da Pers Family, ay bread is life, but baking is love. Because the family that bakes together, stays together. Na mapapanood na nga, sa July twenty-one. Samantala, marami na rin nga ang mga nag-aabang sa bagong single ni Tash, na Love Story Kung Bitin. Na makikita din nga sa I G story ni Tash, at sa kanyang Facebook post. At ganun din sa Viva Records Facebook post. Na mababasa pa nga ang ilang mga comments ng netizens dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, hindi naman ito ang unang kanta na inilabas ni Tash, dahil mayroon na rin siyang single na inilabas noon, na Pasuyo. Na talaga namang hinangaan at nagustuhan ng mga fans at mga legit Dabarkads noon. Kaya naman, ngayong may bagong song ulit si Tash, ay paniguradong marami na naman ng mga nag-aabang nito. Samantala, marami naman ang mga nag-alala kay Tash, matapos niyang i-story ito. Kung saan ay makikita nga si Tash dito, na may mga sugat, sa may bandang tuhod at binti, at ganun din malapit sa kanyang siko. Makikita din nga ang isa pang I G story ni Tash na ito, kung saan ay makikita nga ulit siya, na nakatayo na, na kung saan ay makikita ding nagamot na ang mga sugat niya. At mababasa din ang mga salitang, so, ayun na nga nangyari, ingat palagi. At makikita din nga dito, ang tatlong emoji na nagbabike, na kung titignan, ay mukhang dito niya nga nakuha ang mga sugat niyang ito. Kaya naman, marami nga ang mga nag-alala dito kay Tash, matapos ngang makita ang I G story nito, lalo na nang makita ang mga sugat nito. Na mababasa din nga ang comments ng ilang mga netizens sa Facebook, sa ilang mga fans na nagpost na rin nito.
Kaya naman, ay may ilang nagtatanong, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Huwebes July eighteen, na kung makakasama kaya si Tash, sa pangalawang Eat Bulaga Olympics sa Sabado. Samantala, marami na nga ang mga excited na, na mapanood ang Da Pers Family, na mapapanood nga tuwing Linggo, simula July twenty-one. Kaya naman, narito ang ilang mga comments ng mga netizens, na excited na ngang mapanood ang Da Pers Family. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?